Alam nyo ba, ang mga sariwang hilaw na karot ay isang mahusay na itinuturing para sa mga alaga nating mga ibon dahil sa maraming mga benepisyo. Una sa lahat, sila ay puno ng mga bitamina na tumutulong sa suporta sa magandang paningin na mahalaga para sa mga parrots at iba pang mga ibon. Pangalawa, ang mga hilaw na karot ay isa sa mga pinakamahusay na sariwang pagkain na magagamit upang tulungan ang inyong mga ibon na mag-ehersisyo ang kanyang mga malakas na kalamnan ng panga. Paalala, tulad ng anumang mga sariwang prutas o gulay katulad ng karot, siguraduhin linising mabuti ang mga ito bago ibigay sa ating mga alagang ibon upang maiwasan ang anumang sakit. Pumili ng mga organic na karot para sa inyong mga alagang hayop kung nais mong maiwasan ang panganib ng tulad ng mga kemikal na inilalagay dito. Ang layunin nito ay upang maging masigla, malusog at masaya ang mga alaga nating ibon. Yun lamang po at maraming salamat!